Islam is not about equality. Wala talagang equality sa Islam. Let us differentiate these words between equity and equality and justice. Islam is not about equality. Let us be specifically frank, wala talagang equality sa Islam kasi ang sa Islam is justice at fair. Kasi ang Allah, ginawa niyang lalaki at ginawa niya yung babae. So lahat ng Islamic thoughts at lahat ng mga Islamic na haram, halal, makruh, bawal, di bawal, lahat niya binagay sa lalaki at babae from the start to finish. Allah created men and also He created the women. So alam na alam niya yung babagay sa mga lalaki at babagay sa mga babae. Kaya nga, sa Islam, walang jihad ang mga babae. Saan yung jihad? Sa mga lalaki. Sinabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, walang jihad ang mga babae, ang sa kanilang ay hajj. Ang babae kapag nag-hajj, para na siyang nag-jihad. So that was what we call justice. Kasi you could never think of women participating in jihad. Isipin mo na kalaban mo mga lalaki tapos binaril yung mga babae out of the world. So that is what we call fair and equity and justice. Lahat ng uri ng justice is about equality. At lahat ng equality is not about justice. Take